Let's welcome sa House of Honorables, the beautiful Pipay!
Pipay!
Oh.
Hello!
Oh.
Ganda.
Pak. Oh. Oh, pak.
Napakaganda.
Wow!
Pak na pak, iba ang aurahan.
Nanlalamon ba?
Yes!
Sinabi mo kanina yung nanglalamo, naalala ko tuloy yung ano, yung nag-trending sa'yo na video, yung talong ni, Ka, ni Joshua. <laughs>
Masarap ba talaga ang talong ni Joshua?
Sarap.
Ko a- Ayun.
Pero may amoy.
Napag-uusapan natin, ang mga bullies dapat ba deadmahin o patulan?
Ay, ano daw nangyari sa kamay ko? Naputukan daw ba ng fireworks? Kukutsain ka na kukutsain, ang tatargetin talaga sa'yo physical. Batayan ng lakas. Hindi, hindi ko talaga sila malalabanan.
Tapos ang tangkad mo kasi.
Maliit ako nung elementary. Like, super liit.
Ah, hindi ka patulino. <laughs> Charot.
Hanggang ngayon naman. <laughs> Sorry.
Ngayong twenty-four ka na, anong effect sa'yo ng bullying?
Bakit? Pili ko pinalakas niya ako personally. Actually, sa kanila galing na yung idea. Tapos ginagawa ko siyang content. Naging instrument ko siya.
Diba?
Ang mahirap kasi doon pag binabasa mo, kahit sa amin mga artista, nasanay na sanay na. Kunyari, de, hindi na kami tinatablan, tinatablan din kami.
Meron, meron.
Totoo.
Nanggigigil din ako sa mga bullies. Dumating din sa point na talagang pumapatol ako, nakikipag-riot ako sa labas. Sorry sa word ko.
In your experience, ano naman ang better approach? Deadmahin o patulan?
Or,
Parang patol. Minsan attack din eh. Pag sobra na yung attack sa'yo.
So ngayon, mas more of pumapatol ka na talaga.
Mas deadma ako ngayon.
ano naman,
Ah, mali yung, magkaiba yung sagot
Ang gulo ko din, no?
so, teka, te, teka lang, Madam Chair.
niya. <laughs> We'll hold you in contempt. <laughs> Hearing na, Your Honor!
Podcast pa! Your Honor!
Alam mo, ang strong niya.
Totoo.
Dapat hindi siya yung guest ngayon eh. <laughs>
Dapat siya. Welcome!
Available sa YouTube channel ng YouLOL, Spotify at Apple Podcasts.
Naka-livestream din po kami kada Sabado ng gabi sa YouLOL pagkatapos ng Pepito Manaloto.